Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, meron na naman akong isang kwentong ibibigay sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwento, ako ay magtatanong muna sa inyo. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, kayo ba ay may mga paboritong nilalaro tulad na lang ng basketball, volleyball, at syempre sa mga traditional na laro, naglalaro din ba kayo ng patintero, tumbang preso, at yung tagu-taguan? Oh, sama yan. Pero syempre mga bata, papaano na lang din kung isang araw kayo ay niyaya ng inyong kaibigan o ng inyong kapatid na maglaro ng doktor-doktoran? Masaya bang laruin ito? Aba, tamang-tama. May kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Munting Manggagamot. Ito ay kwento ni na Kim Ann Arun, Kim Ann Arun, at guhit ni na Tisoban Panha at Kim Ann Arun, at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Si Bita ay naatasang magbantay ng kanyang nakababatang kapatid habang wala ang kanyang mga magulang. Nais niyang maglaro ng doktor-doktoran, ngunit ayaw naman ng kanyang kapatid. Kinuha ni Bita ang kanyang laruang pangdoktor. Sinubukang suriin ni Bita si Beha.
Huwag kang malikot. Hayaan mong tignan ka ng doktor.
Ayaw ito ni Beha pero hinayaan niya lang ang ate.
Ayos!
Ang sabi ni Bita.
Maganda ang temperatura ng iyong katawan at normal ang tibok ng iyong puso.
Naiinip na si Beha.
Bita, ayoko ng larong ito. Maaari bang tagu-taguan na lang ang ating laruin? Hindi maaari. Kasi dalawa lang tayo.
Sagot ni Bita.
Hindi iyon magiging masaya. Ano kaya kung ikaw na lang ang maging doktor?
Inabot ni Bita ang laruang pangdoktor kay Beha, pero ayaw niya pa rin. Nang tumalikod si Bita, ay tumakbo si Beha at nagtago. Hinanap siya ni Bita pero hindi niya ito makita.
Nasaan ka na, Beha?
Subalit, wala siyang narinig na sagot mula dito. Tumatawa si Beha habang hinahanap siya ni Bita. <laughs> Ngunit nasira ang upuang pinapatungan niya. Bita! <laughs> Bita! <laughs> Halika! Tulungan mo ako! <laughs> Iyak ni Beha. Tumakbo si Bita papunta kay Beha at nakita niyang nasugatan sa tuhod ang kaniyang kapatid. Hiniling niyang sana nandun ang kanilang magulang para sila ay tulungan. Pagkatapos, biglang nakaisip ng ideya si Bita. Kung makakahanap siya ng bendahe, maaari siyang maging totoong doktor para sa kanyang kapatid. Sinubukan niyang buksan ang kahon ng mga bandana, pero nahulog niya ang susi nito sa ilalim ng mabigat na kahon. Nakaisip ng ideya si Beha.
Maaari nating iangat ang kahon sa pamamagitan ng bloke at mahabang kahoy.
Wow! Nagawa natin!
Sambit ni Bita.
Saan mo natutunan ito?
Nakita ko minsan si Dad na ginawa ito.
Sagot ni Beha. Binabalutan ni Bita ang tuhod ng kanyang kapatid nang dumating ang kanilang magulang.
Inay! Itay! Tingnan mo po!
Sabi ni Beha.
Tinutulungan ako ni Bita ng parang isang totoong doktor.
Ipinagmamalaki ka namin, Bita, sabi ng kanilang magulang.
Sa susunod, mag-iingat ka, Beha.
At simula noon, si Bita at Beha ay magkasamang naglalaro ng doktor-doktoran.
Bita, nandito na ang pasyente mo,
sabi ni Beha.
Sige, suriin ko na ang pasyente,
sabi ni Bita. Buong pagmamalaki silang pinagmamasdan ng kanilang magulang. Masaya sila na nagkakasundo ang kanilang mga anak. Lubos pa ang kanilang ligaya para sa mga anak dahil kaya nilang alagaan ang isa't isa. Ayan, at diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. O siya, muli, hanggang dito na lang ha. Ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano, hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama-sama tayong matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.